Rong pa ni Pandoy.
Nauurong. Uh.
Pero kung magpahawak.
Alam mong di mahawakan yan eh. Mapigla sa talaga na paghawakan. Kain na sila. Oh, ba't nakatitig si Shiny?
Saan na sa inyo?
Asan ang iya ha? Paano kay si Luna ang nipalit? Si Tikol, naka iba naman pwesto.
Kain na tayo.
Kain ng mga iming-iming. Kain ng mga iming-iming yan. Ba, nauna pa kayo maghapunan sa amin. Milky White, si Max, Pandoy, si Tikol, si Shiny, si Sunshine, si Kulit, si Tricol, si Luna. Hmm, tingnan mo, baha na oh. Kaya, di sila mag-ano dyan banda eh, kay may tubig. Diyan mo pa nilagay. Kain ang mga iming-iming. Dali lang maubos ni Panda. Oh. Tumatakbo yung pinggan mo, Panda. <laughs> Dapat mabigat yung ano nila, mga pagkainan ba? Kay pag naglagay ka ng pagkain, tumatakbo-takbo eh. Lo, nang agaw na si Panda. Ubos na sa'yo. Uy, dito. Kay Tikol yan. Nagawa na niya si Tikol. Wala na kay Tikol. Ubos na. Naubos na ni Panda. Wala na rin kay Sunshine. Ay, si Kulit din ang kumain kay Sunshine. Hindi pantay yung pagkakalagay niya ng pagkain. Ito, Tikol oh. Dali, Tikol oh.
Dali na, kumain na.
Shine, wala na Shine. Nagawan ka na. Kakain na rin kami.